Patuloy ang pagsisikap ng Ministry of Transportation and Communications na palawakin ang abot ng mga serbisyong pantransportasyon sa Bangsamoro Region. Narito ang report.
Ipinahayag ni M O T C Minister Termizi Masahud ang plano ng ministeryo na palawakin ang Automated Services ng Bangsamoro Land Transportation Office upang higit na mapagsilbihan ang mga motorista sa buong rehiyon. Kabilang sa mga iminungkahing bagong lokasyon ng B L T O ang mga bayan ng Lamitan sa Basilan at Maguindanao, gayon din ang pagtatatag ng kauna-unahang regional office sa Cotabato City. Ang pagpapalawak na ito ay bunga ng matagumpay na pakikipagtulungan ng M O T C sa Stradcom na siyang nag-automate ng mga proseso ng B L T O at nagkonekta nito sa National L T O I T System. Sa kasalukuyan, mahigit one hundred ten thousand driver's license at thirty-six thousand vehicle registrations na ang naiproseso sa ilalim ng sistemang ito. Bukod dito, tinalakay din ng M O T C ang posibilidad ng pagpapatupad ng ten-year validity period para sa mga lisensya ng mga motorista sa Bangsamoro Region na isang hakbang tungo sa mas epesyenteng serbisyo pampubliko. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, layo ng M O T C na higit pang mapadali, mapabilis at mapalawak ang akses sa mga serbisyong pangtransportasyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.